Ang matagumpay na debut ni Mark Magsayo sa Super Featherweight Division ay nagresulta sa kanyang pagpapataob kay Isaac Avelar sa ikatlong round ng kanilang laban sa Long Beach, California. Si Magsayo, na noon ay nakaranas ng kabiguan sa featherweight, one hundred twenty-six pounds, nangibabaw sa kanyang debut. Sa walang tigil na pagpapakita ni Magsayo sa buong laban, ito'y natapos sa one minute and thirteen seconds ng ikatlong round. Habang sinusubukan ni Avelar na umiwas kay Magsayo, isinagawa ng Pilipino ang isang kaliwang suntok na malinis na tumama sa Mexican. Ito'y sapat para mapadapa si Avelar ng tuwid sa canvas at intinigil na ng referee ang laban. Pagkatapos, sinabi ni Magsayo na siya ay nagdarasal para sa kaligtasan ni Avelar. "Sa huli, tayo'y mga boksingero at sa labas ng ring, tayo'y magkakapatid. Lalo na tayo'y lumalaban para sa ating mga pamilya at bansa," ayon kay Magsayo, "Sana ay okay si Isaac." Sa ngayon, si Magsayo ay may tala na dalawampu't limang win dalawang losses record, kasama ang labing-anim na knockout.